Namitas ako ng lansones, kamyas, rambutan, dragon fruit at bayabas, kaya naman samahan niyo ako ngayong araw at kung ano-ano na naman ngang prutas ang apitasin natin. Maaga nga akong umahon dito sa bundok at nang marami din akong mapuntahan at makarami din ng mga prutas na pwede kong makuha. Isang linggo na naman nga ang nakalipas buhat nung umahon ako din sa amin. Kaya pagbalik ko ngayon ay ang dami na naman ngang mga prutas na pwede kong pitasin. Tagbunga na naman nga ngayon ng mga lansones at nakakatuwa talagang tingnan ang mga bunga kapag sobrang dami na katulad nga nito. At grabe, the best talaga yung experience kapag nakakapamitas ako ng mga ganaring prutas. At sino ba naman ang hindi matatakam at matutuwa kapag meron kang ganaring puno na napakaraming bunga sa harap lang ng bahay nyo? Kaya naman nakaka-proud talaga ang kasipagan ng mga kapitbahay namin at pati nga ako ay nakikinabang din. Hayaan nyo at darating din ang araw at buwan at makakabawi din siguro ako sa inyo. Nahiya pa nga ako dyan na manguha kaya sabi ko ay kahit isang bugoy lamang ang akuhanin ko. Pero talagang nakakatuwang manguha kaya sabi ko ay adalwahin ko na pala. Pagkuha ko pa nga dyan ay nalalaglag na yung ibang bunga. Tinanong ko pa nga kung ibebenta ba to, sabi naman nila ay hindi daw at pangkain nga lamang. Napansin ko nga rin na ang daming nalalaglag lang kaya sabi ko ay adagdagan ko na nga lang ang kuha. Kumakain na nga rin ako habang namimitas ako dyan at nung matikman ko nga ay matamis pala ang lasa kaya sabi ko ay parang gusto ko na rin akyatin. Ang dami nga ring bunga bandang itaas at ang kagandahan nga dito sa lansones ay bugoy-bugoy talaga kung mamunga kaya madali lamang pitasin at nakakarami ka nga agad. Kaya naman pumitas ulit ako ng ilang bugoy pa. At sa sobrang hiya ko nga dyan ay nagpahanap pa nga ako ng plastic at nang ako nga'y may mapaglagyan naman at naparami na nga rin aring napitas ko. Marami na nga rin akong nakuha pero parang hindi naman nabawasan ang bunga at anong dami pa nga rin talagang tingnan. Pagkatapos ko naman manguha ng lansones ay dumaretso nga ulit ako dini sa rambutanan namin at karamihan nga ng hinog ay nasa taas kaya naman umakyat ulit ako. Pero parang hindi ko akayanin sa sobrang daming mga langgam at kung nasan talaga yung maraming hinog na rambutan eh nandun din talaga yung pugad ng langgam. Kaya bago ko pa talaga makuha eh talaga namang apangagatin ka muna. Kaya nung hindi ko na talaga kinaya ay bumaba na ako at may ilang piraso na rin naman akong nakuha. Katabi naman na ring rambutan eh napansin ko naman aring kamyas na ang daming ang bunga rin. Kaya naman napakuha na rin ako at maganda nga rin tong pang-asim o di kaya ay patuyuin. Talaga namang din sa probinsya ay maraming libre kang makukuha, libre na, fresh pa. At ikaw mismo ang makuha sa puno. Bukod sa marami kang makukuha ay talaga namang nag-e-enjoy ako sa pamimitas kahit pangakagatin pa ng maraming langgam. Pagdating ko nga ay tuwang-tuwa si Yona kasi ang dami na naman niyang nakikitang pagkain kaya pinatikim ko na nga agad sa kanya aring rambutan. Panay-panay pa rin ang bulaklak na ring dragon fruit at may nakita na naman nga akong hinog na kaya pinitas ko na rin. At ngayon ngang umaga ay ari na agad ang mga libreng prutas na napamitas ko. At maya-maya nga lang ay ari na si Yona at gana rin na nga ang itsura.
Nakakatuwa nga rin si Yona kasi buhat nang matuto siya kumain, eh talaga namang lahat na yata ng prutas ay nagugustuhan niya. At talaga namang naubos niya agad aring isang slice na dragon fruit. Kung nandini pa nga si Jello, eh talaga namang join force ang dalawang ari sa pangangain ng dragon fruit. Umalis nga ulit ako dyan at akala ko ay mahabol sa akin si Yona pero nagbabay pa. Siguro naisip niya na pagbalik ko ay may pagkain na naman nga akong dala. At aring bayabas naman nga ang apitasin ko at sobrang dami din talagang bunga.
Guava
Guava jelly nga aray kung tawagin sa amin kasi malalaki ang bunga.
Masyadong
Masyadong marami na nga akong napanguha ngayong araw na to. Kaya naman yun lang muna for today's video. Salamat sa panonood!